Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Meron tayong Samsung ngayon na slim fit na aayusin. Ang kanyang issue ay half screen lang, no? Yun, nakasalpak na. Tapos titingnan natin tong display niya dito. Una, may guhit dito. Tapos yan, half screen lang. Dito wala. So, saan tayo magpo-focus nito? Magpo-focus tayo sa kanyang vertical section. Puntahan natin ang vertical section niya. Okay, meron tayong digital tester dito, no, mga kaibigan. Dito banda, ito yung kanyang vertical IC. Bali, tinangkaan natin yan na ihinang-hinang. Pero wala pa rin. Ganun pa rin yung display niya dito, no? Half screen pa rin. So, susukatin na lang natin tong voltahe nito. Okay, meron siyang 17 volts. Ayan. Tapos dito, check natin yung negative na 12 volts. Negative na 12 volts. Ayan, meron, no? So, meron. Okay, papalitan natin to ng IC. Tanggalin natin tong IC niya, no, mga kaibigan. Itong vertical IC. At papalitan natin. Kung hindi pala kayo nakasubscribe sa channel na ito, baka pwedeng makasubscribe kayo, no? So, ito na po ang kanyang vertical IC. So, ito ay papalitan natin, no? So meron akong kapareha, no, mga kaibigan, LA78045. Ito yung ilalagay natin. Okay na mga kaibigan, pinalitan na natin ng vertical IC na LA78045. So, titestingan na natin kung umokay na ba nung ngayon na pinapalitan na natin, no? Ayan. Tapos yan.
Okay, tingnan na natin yung ano niya no mga kaibigan dito. Ayan, buo na. So, solved na siya no mga kaibigan. Lagyan ko na lang ng cable. Ayan, lagyan na natin ng cable para makita natin yung kanyang display. Ayan, meron ng tao. So, solved na no mga kaibigan yung gawa natin ngayon na isang Samsung na slim fit na CRT TV. Kapag ka ganun lang no, yung issue niya, kalahati lang dito, dito lang yung display, posible yung IC. At yun naman yung pinapalitan natin at umokay naman. Okay, hanggang dito lang po no mga kaibigan. Salamat sa panonood.